Tayo ay nagninilay sa Ebanghelyo ni San Mateo, dalawang pangyayari ang matingkad na ating pinagninilayan. Una, ang pagpapagaling ng ating Panginoong Hesukristo sa maraming may sakit. Pangalawa, ang pagpaparami ng tinapay at ang pagpapakain sa napakaraming mga tao. Kung i-imagine natin ang nangyari mula sa isang sitwasyon malungkot, no? Kasi nagdatingan ang napakaraming tao na may dalang pilay, bulag, pingkaw, pipi, at marami pang iba. No? So hindi masayang magdala ng pasyente sa ospital, for example. You know? So, hindi masaya na magkaroon ng sakit. Ganon din ang nararamdaman ng mga taong nagdala ng mga may sakit na ito sa ating Panginoong Hesukristo. And we can imagine the joy, the experience when they saw and witnessed how the Lord heals the sick people. Mula sa kanilang kapansanan, mula sa kanilang karamdaman, sila'y pinagaling ng ating Panginoong Hesukristo. At tandaan natin na tayo ay nasa panahon ng Adbyento. At kagaya ng ating mga napagnilayan ng mga unang araw, sinasabi natin, tayo'y naghihintay sa pagdating ng isang Mesiyas. At kapag dating ng Mesiyas, ng ating tagapagligtas, pagagalingin niya tayo. Pagagalingin niya tayo sa ating mga karamdaman. Tatanggalin niya ang ating mga kapansanan. At tayo ay magsasayang kasama niya. Kaya gumaling ang mga may sakit, ang mga may kapansanan. At sa bandang dulo ay sinabi, at sila ay nagpuri sa Diyos ng Israel. Mula sa sitwasyon ng karamdaman, ng sakit, ng kalungkutan, nang makita at maranasan nila ang nagpapagaling na kapangyarihan ng ating Panginoong Hesukristo, ang lungkot ay napalitan ng kaligayahan. Imaginein mong gumaling ka mula sa isang matagal na karamdaman.
Walang iba kang gagawin kung hindi ang magpuri sa Diyos. Then yung kasunod ay ang pagpaparami ng tinapay. Alam po ninyo, itong pagpaparami ng tinapay ay dinadala tayo sa itatatag ng ating Panginoong Hesukristo sa huling hapunan. Walang iba kung hindi ang banal na Eukaristiya. Kaya nga pagkatapos niyang magpagaling ng mga may karamdaman, sinabi pa ng Panginoon, no, nahahabag ako sa mga taong ito sapagkat 3 araw na ngayong kasama ko sila at wala silang makain. Yung mga alagad, medyo nangangamba sila. Alam po ninyo, sa Ebanghelyo ni San Juan, we have a similar account at doon ay may bilang yung mga pinakain. Sabi doon, ang kumain ay 5,000 mga lalaki, hindi pa kasama sa bilang ang mga babae at ang mga bata. So napakaraming tao para pakainin ng 7 tinapay at ilang maliliit na isda. Pero mula sa kabutihan ng Diyos na naranasan ng mga tao, umapaw ang biyaya. Mula doon sa pagpapasalamat ng mga tao, mula sa kanilang pagkilala sa Diyos, mula sa kanilang pagpupuri sa Diyos, naranasan nating dumami ang tinapay, dumami ang isda at nakakain ang napakaraming tao. Alam mo ninyo, kapag tayo'y mapagpasalamat, kapag tayo'y nagpupuri sa Diyos, kapag iniisip natin tayo'y nakatatanggap ng mga biyaya buhat sa Kanya, bumabait tayo. Totoo po yan, di ba? Imaginein mo yung mga nagbo-blow out. Bakit sila nagbo-blow out? Dahil may natanggap silang biyaya. Meron silang dapat ipagpasalamat, hindi ba? So tuwing kailan tayo nakakatanggap ng biyaya? Paminsan-minsan lang ba? Hindi naman, siguro. Hani, paminsan-minsan. Once a year, once every 5 years, blow out lang, hani. <laughs> Siguro pag may birthday, pag nakapasa sa board, pag magpapakasal, magpapakain, doon lang ba tayo nakatanggap ng biyaya?
Palagi yan eh. O di palagi magpasalamat. Huwag palagi nakakatanggap ng biyaya. Kapag palagi nagpapasalamat, palagi magbibigay. Hindi ho ba? Dahil kinikilala natin ng Diyos ang pinanggagalingan ng ating mga biyaya. Kaya mula sa pagbibigay ng ating Panginoong Hesukristo ng kanyang sarili, marami ang naantig. Ito ang diwa ng banal na Eukaristiya. Ang Panginoong Hesukristo ang banal na Eukaristiya na tinatanggap natin tuwing tayo nagdiriwang ng banal na misa at hinahamon tayo na maging kagaya niya. Kaya nga malinaw yon sinasabi, maliban na mahulog sa lupa ang butil ng trigo at mamatay, mananatili itong nag-iisa. Ngunit kung mamatay, ito'y magbubunga ng marami. Okay? Bread taken, broken, shared. That's the Eucharist. Ang Panginoong Hesukristo, namatay, nagpakasakit, namatay, nagbahagi ng sarili. At tayong mga tagasunod niya, alagad niya, ay sana maantig ang puso, ma-inspire sa pagbibigay na iyon ng ating Panginoong Hesukristo. Pag na-inspire yung isa, may kaka-inspire pa ng iba, makaka-inspire pa ng iba, ng marami, ng marami, ng marami, ng marami. Pag pare-pareho tayong na-inspire ng ating Panginoong Hesukristo, mas maraming biyaya ang ating maipagkakaloob. That's the secret of the miracle of the loaves. Mula sa kabutihang loob ng Diyos na naunawaan ng mga tao, naging mabuti rin sila. Okay? Panalangin natin na palagi nating kilalanin ang Diyos na pinagmumula ng lahat ng ating mga bagay na ikinabubuhay, lahat ng bagay na mayroon tayo. At mula sa pagkilala na ito, matutong magpasalamat at magbahagi. Amen.